Mga DDS, si Inday Lustay nyo kinulong na. <laughs> Nauna nang kinulong si Sara sa inyo. <laughs> Tingnan niyo DDS, oh, si Sara. <laughs>
Kalat-kalat pa siya dyan!
Yeah.
Inaatasan ng mga manggagawa ng taong bayan, arestuhin si Sara Duterte!
Kinulong na siya.
Ikulong si Sara Duterte! Panagutin si Sara Duterte! Panagutin! Ikulong si Sara Duterte! Ikulong!
Nakulong na guys si Inday Lustay.
Convict! Convict! Sara now!
Oh, mga DDS ha. Kala ko ba marami kayo nagmamahal kay Inday Lustay. <laughs> Nakulong na, nahuli na.
Ang mamamayang Pilipino na tuloy-tuloy na lumalaban sa katarungan, hustisya at demokrasya sa ating bansa.
Nakulong na, nakulong. Dapat talaga yan si Inday Lustay, kulong na yan eh. Kasi <laughs> si Inday Lustay yan yung reyna ng mabuhaya guys.
Mabuhay ang sambayanang Pilipino!
Kaya dapat na yan na, kinulong na. <laughs>
Pakalat-kalat.